So we're back again, guys. Um, hold up.
Hold up.
So today guys, kakagising ko lang. Nagtataka, Dogs, ba't wala kang vlog for two days? Shit guys, tinapos ko yung Wednesday. Ang gandang movie sa Netflix, Addams Family. Kung hindi nyo alam yan, I mean, ako favorite ko yun. Simula nung lumabas yung animation. Ganda ng movie na yun, pero back to the topic tayo. Come na, Digi! So today guys, um, hindi nyo alam, natalo yung blacklist, man. Holy shit, nagulat ako pagkagising ko. Lahat sila dito, boss, di natalo blacklist, natalo blacklist. So mamaya papanoodin natin yun, sabay-sabay natin papanoodin yun para makita natin yung ano, kung anong nangyari. Kasi ako kakagising ko lang guys, time check, pa one, one, pa one P M na. Pero ngayon, bago tayo, bago natin panoorin yun, kailangan kong pumunta ng mall kasama si A J. Kain na, kain na, Digi, kain na! So, pumunta kami ng ano, ng mall ngayon ni A J. Bote. Okay. Kasi, ang lakas niya na uminom ng gatas, guys.
Ito yung event eh.
Super lakas. Ang laki niya na nga ngayon eh, oh.
Haba niya.
Ang haba niya na. Parang ten years old na siya. Pero may pimple siya, guys. So, ayan, oh, nakikita niyo may pimples.
Nagrarasya siya eh. Ayan, pati dito.
Mm.
Oh, oh, photogenic ka.
Hala.
Hmm?
Hala. Tulog laging lasing eh, no? Lagi. Yan, inom lang inom.
Kanino nagmana?
Kay mama. <laughs> Bakit? Di ako nagiinom, baby.
Tulog.
You don't do that here.
Ito naman nagbabalat yung ano niya.
Oo nga eh.
Oh.
Problemado eh, no?
Ang ingay mo daw kasi, hindi niya daw makuha yung tulog niya. Kanina pa siya iniistorbo, natutulog na siya, pinaliguan. <laughs>
Ang, ang weird, ang weird guys, kasi tawag ni A J kay baby is Axel, tapos ako tawag ko kay Axel is Hans. Kasi dalawa pangalan niya, Hans Axel. Gusto niya Axel, ako Hans tawag tawag. Hans. Oh.
Ayaw niya.
Uh, Axel. Ayaw niya. Batute! Gusto niya.
Wala.
Gusto ako gumiti ako. Batuti talaga, guys. Oo.
Tulog, di pa tulog to, di pa one hundred. Iakit mo muna yung isang, yung panganay mo. Ay, ito.
Uh. Mm. Mm. Okay, akit ko na yung, ano, yung panganay.
Angat mo.
Alam mo na yung ano ha? Oh, oh, nagmamadali. <clears throat> So, guys, ayun nga, mamaya, bibili muna tayo ng mga gamit ni baby, yung chupon, yung dede, lahat. Ang dami na yung binili pero kulang. Kasi ang lakas niya na dumede ngayon, guys, super lakas. Like, holy shit, laging gutom. Go, go, go. Yan. So, yun. Tapos guys, huwag niyo palang kalimutan, okay, sa twelve twelve ng December, sa archives, mega sale tayo doon, okay? If kaya niyo pumunta shop, men, ang daming naka fifty percent off. Kayo nang bahala doon. Okay, kayo nang bahala tumingin, kayo nang bahala. Men, paunahan, first come, first serve. Kaya nga, kaya nga po. <laughs> Wala na, demonstration.
Oh, gatas, bibi, gatas.
<laughs>
<laughs>
Pwede po ako, sir, kahit na si baby natin is nasa mga ano po siya,
Hindi, okay na.
Hmm.
thirty-six onwards. So yun yung,
Basta pag thirty-six years old na siya, pwede pa din.
Tsaka mas malaki yung compartment niya sa ilalim.
kung nagbabike ka, sir, um, hindi naman.
Paano pa pag na-flat? Ah, hindi na pa-flat.
Pag nagbabike ka, sir, meron kang bike, um, alam mo yun kapag yung quality ng bike mo is with alloy, alloy made or carbon.
Ah. Hmm.
So yung materials kasi dito, sir, yun yung maganda sa kanya. Kaya kahit na upuan mo, sir.
Carbon? <laughs> Carbon Lodi.
Tapos pag ano, ma'am, i-fold mo naman siya kahit wala si sir, i-press mo lang to, ma'am.
Wala.
Ah, ganun na. Tas,
Opo. Tapos pag i-open po. Tapos yun, ma'am, hindi mo na kailangan bumili ng swing basket kasi for this one, pwede mo siyang gawing ano, ma'am, pinaka-rocker po.
So, pwede siya, din siya sa loob ng bahay, no?
Yes po, sir. Tapos kapag
oh, sa ganyan nga nila nalalagay daw si Zion sa pagkakain sila sa dining.
pag hindi siya, ano, sir, ayaw niyo siyang may storbo, pwede natin ilagay dito sa likod. Para naka-stand lang siya.
Wala.
Tapos ito, sir, yung maiwan na lang sa car.
Tapos, paano siya isasalpak?
Um, pag isasalpak po siya, ma'am,
Wala na ilalak, gano'n.
ah, mag, ano siya, ma'am, automatic lock na po siya.
Ah, tama. Eh, di yan na lang.
Sige, kuya, tinanong lang namin, di namin bibilhin.
<laughs> Okay lang, sir.
<laughs> Joke lang.
At least, ano, sir, may, um, ano ka na, may idea ka na sa susunod.
Ah. Mm. Hindi, pero ano gusto mo?
Oo. For one hanggang one year old na eh.
Wala po bang ibang kulay?
Um, one color lang kasi.
Ah, one ko.
Kahit pink.
Anong gender ba, sir?
Ah, gusto mo pink?
Secret.
Wala.
Gusto mo ng pink kaya ayaw mo ibigay yung stroller ni Zion.
Mm, pink. Oo.
Ah, um, um, hanggang one year old, sir, tas bibili ka na ng actual car seat.
So pag lumaki yung anak ko, hindi na to gagamitin. Yun na.
Every stage yun eh.
Ang dami naman.
Di mo alam kung ginanyan ka din ng nanay mo nun eh, no?
Ah, wala kaming kotse nun.
<laughs> Baka binitbit ka lang niya.
Tela lang ako, binibitbit lang ako sa tele.
Oh, sir, yun yung ano ko, tela lang. Opo.
Mm. Paano po pag estudyante? Wala pong discount, ah.
Ah, wala pa kasi <laughs> sir, ano, sir.
Sayang. Ah, pwede,
May free na po siyang bathtub.
Alin po?
pwede din paliguan sa ganito?
Hindi, may free na bathtub.
But, akala ko paliligo. Tang na, i-ignore ko eh. Ayun, baby.
Oh, mas mahal to. Ah, may kasama na nito?
Oh. Magkano po siya?
Konti lang naman din po yung difference. Ito kasi sir, libre.
Te, pamahal ng pamahal ah. Kanina ten K, nineteen, ito twenty-one.
ten lang eh. Tapos twenty-one na.
Wala, wala ba?
Pinagsama lang nila yung dalawa.
Wala ba yung mas fifty K na lang pag ano? <laughs> Isang bagsakan.
Ang maganda dito, sir, sa Aqua Skill, ang pwede niyong ma-monitor yung weight ni baby.
Ayun nga yung
Hmm.
Tapos ano, sir, yung um,
Dahil magaling ka magsalita, kunin na namin.
water level.
Kunin na natin yan, baby.
naaliw ka.
Naaliw ako eh. Wow, sana all.
Ah, kunwari, nandito na siya sa sasakyan, tapos pag ilalagay mo na sa stroller para di mo na ilipat doon, kita mo na din siya. Kasi diba ito yung ulo?
Kaso baka ano eh, oh. Tumama siya, matangkad yun, di ba?
Wala dito ang ulo.
Dito lang yung ulo.
So guys, nakauwi na tayo ng bahay ngayon. Ngayon papanoorin natin yung laban ng Blacklist versus Indo. Pero nanalo sila sa Slovenia ata, two zero. So nasa lower bracket pa pala yung Blacklist. Pero explain ko lang sa inyo, bakit hindi iPhone yung ginagamit nila. Ganito kasi yan guys, okay. Pagkadating sa malaking devices, I think the best talaga Apple. Apple. Pagdating sa malaking devices, the best talaga. Hindi ko yung pagkakaila. Like, pagdating sa mga ganito, the best. Pero yung, yung ano, yung sa iPhone guys, okay. Yung mga naka-iPhone dyan, yung mga nag-invest sa iPhone, I mean, okay naman yun. Pero huwag kayong ma-butthurt kasi lahat kami dito may devices. Naka, naka-Apple, halos lahat kami dito naka-iPhone and aminado kami guys, yung iPhone, hindi na siya ganun kay standard pagdating sa gaming. Okay. Now, pagdating sa camera, lahat-lahat, the best ang iPhone. No, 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 no offense. Pero pagdating sa gaming, hindi na si, si iPhone yung recommended talaga. Like, para sa akin, I think, transition na tayo sa Android. Kasi pagdating sa gaming, guys, dapat hindi nag-ghost touch ang phone. Okay. Sa Android, may mga ibang Android devices dyan, okay, na hindi nag-ghost touch. Kaya ako nag-stick sa Realme G T ko kasi never nag-ghost touch. Never, never nag-ghost touch. Sa twelve Pro Max ko, putya, magdamag nag-ghost touch. Umiinit, sobrang init. Pero pagdating sa, sa Android phone, hindi ganun kainit. Na-optimize kagad siya talaga. Na-optimize siya. Alam ko masakit man tong sabihin sa inyo. Pero ayun talaga. Kasi ang Android phone ngayon, optimize, optimize na siya for gaming. Pwede mong i-boost yung performance niya for gaming. Yung wala kay iPhone is anti, uh, anti-scratch resistance, cooling system pagdating sa, sa gaming. Ayun yung mga wala siya. Tapos anti-ghost touch. Wala siya nun. Ayun yung mga kailangan mo pagdating sa gaming, okay? Kasi hindi ka palaging naka, alam mo yun, yung pag naka-condom sa kamay. Ako hindi ako nagaganon. Okay, pagdating sa Android guys, meron siyang anti, anti-scratch system sa screen niya mismo. Meron siyang cooling system para sa gaming. So, ikukul niya talaga yung, yung, yung phone mo. Tapos, meron siyang anti-ghost touch resistance. So, dun pa lang guys, ang laking factor na yan sa competitive scene pagdating sa gaming. So, I think, dun, hindi naman na dahil natalo dun yung Black. Pero tingin ko, kasi pagka ngayon mo lang gagamitin yung Android phone, nakakapanibago talaga. Nakakapanibago ang Android phone. Super nakakapanibago. Pag galing kang iOS, hindi ka masanay, mas pipiliin mo pa rin iOS. Kaso ako nanggaling ako sa both. Okay? Kasi dati hindi ko pa afford iPhone, bumili ako ng Android. Okay na ako sa Android, then bumili ako ng iPhone. Ah, mas maganda pala to. Pero habang tumatagal ang iPhone guys talaga. Ito hindi ko siya no hate ah. Like totally real talk lang to guys. Mas lalo na sa twelve Pro Max, pagdating ng thirteen, I think ang stable lang na iPhone, I think is twelve Pro. Pagkadating doon, pagdating mo ng thirteen, super init, drop frame, ghost touch, kailangan mong itutok sa aircon. I mean, kung naka-iPhone ka, may aircon kayo sa bahay, di ba? Kung okay lang sa'yo, oh, di okay sa'yo. Pero para sa akin guys, kasi, alam mo yun, parang Kada game, tutok sa aircon para lumamig, nag-ghost touch, punas sa short. Nakakairita. So, nag-transition ako sa Android ngayon, which is benefits talaga, walang ghost touch, anti-scratch resistant, yung cooling system nila, top notch. Ibig sabihin nun guys, si Android, nagfo-focus na rin talaga siya sa, sa gaming. Kasi ayun yung mga, ano eh, mga kailangan. Alam niyo yun. So, I think dahil doon, hindi sanay. I think sa edge lang talaga yun dito, yung sa gilid-gilid ng mga Android. Tapos yung form ng, ng screen niya, hindi pantay kay iPhone. Kasi iPhone, sabihin natin na, yung mga, yung mga Android kasi pahaba, di ba? Yung sa iPhone, pahaba, tapos malapad. So, mas okay, mas grippy ka sa kanya, masanay ka. I think doon nakakapanibago lang. Pero pag nasanay ka sa Android, magugustuhan mo talaga guys. No offense. Maghanap kayo ng ibang Android phone dyan. Pero sa akin kasi, Realme yung ginagamit ko ngayon. Ayun yung ginagamit ko. Hindi ko masasabi bumili kayo ng Realme. Pero para sa akin, ayun yung ginagamit ko. Masaya na ako sa ginagamit ko. Doon naman sa, sa mga iba, kung gusto nyo ibang Android, okay, go. Check nyo, check nyo yung iba. Pero sabihin ko sa inyo, hindi kayo magsisi. Pero bilhin nyo yung mga may nakasulat na anti, anti-scratch resistance, cooling system, tapos anti-ghost touching, AMOLED, tapos maganda yung P P I. Kasi ang iPhone nasa four hundred lang, yung mga Android ngayon five hundred one na. So, mamili kayo. Basta uh, above five hundred, maganda na yun for gaming. Alam niyo yun. So, ayun yung kinagandahan sa Android phone ngayon. Talagang responsive siya. Pero pag galing ka sa iOS, kinalakihan mo yung iOS, maninibago ka talaga. Parang hindi mo magugustuhan yung Android. Pero habang tumatagal, sabihin natin, mag-stick stick ka doon ng one month, tapos bumalik ka sa uh, iPhone, pag gaming, mahihirapan ka. Pero pag everyday, lahat-lahat, I think iPhone is nasa taas talaga. Hindi mo masisi. Pagdating sa camera, pang daily, lahat-lahat. Yung mga needs mo nandun talaga. Pero pagdating sa gaming, man, iba na, tal- iba na talaga eh. I think dadating din yung M P L Season eleven or Season twelve. Papasok at papasok yan mag-Android phone sa M P L. Promise. Abangan nyo. Wag, men, nasa inyo na yan. Ngayon guys, panoorin natin yung sa blacklist, okay? Kung nakalimutan nyo guys, kung di kayo nakataya, okay? Check nyo lang itong video sa Rivalry. So guys, this video is brought to you by Rivalry. Kung di nyo alam kung ano yung Rivalry, explain ko sa inyo. Ang Rivalry ay isang betting site. Ito guys, kinaganda sa Rivalry is dapat above eighteen years old ka pag magre-register. So ito yung link na gagamitin nyo. Okay? Tapos mag-register na kayo. Why? Kasi pag ginamit nyo yung link ko, may bonus kayong up to two hundred dollars sa first deposit nyo, which is bonus nun ten thousand pesos. So kailangan nyo na gamitin yung link ko, tapos gamitin nyo yung code ko na DOGIE. Capital D O G I E. Gamitin nyo yun. Ang kinagandahan dito guys, like I said, is up to two hundred dollars to ten thousand pesos sa first deposit nyo. Meron dito sa Rivalry ng Dota, Mobile Legend, at saka N B A. Meron din League of Legends, Wild Rift, at iba-iba pa. Ang dami ng content creator na nandito kasi napaka-safe nito para to sa mga eighteen years old above lang. So, kung bata kayo, huwag muna kayong pumasok sa ganitong laruan. Pagka eighteen above na kayo at mahilig kayo maglaro sa ganito, guys, go ahead. Gamitin nyo lang yung link ko para makakuha kayo ng bonus na up to ten thousand pesos sa first deposit nyo. Huwag nyo kalimutan, gamitin nyo yung link ko, pati yung code ko. Okay? Kita kits!
Lamang lamang na lamang na lamang sa pick sila, lamang naman sila. Ay, di kasi may dragon kasi, tol. Pa- Mapapasok dyan si Oheb. Tapos meron silang ano, Pagamis. Hindi kaso pwedeng kopyahin din yun ni Vin, ng ano eh, no?
Ni Imam.
Ganda ng early nila dun, boss D.
Ganda, maganda, maganda ba early nila dito?
Oh, solid ganda ako nila dun.
Sa early, parang mas malakas na Faramis ngayon kaysa sa Balin.
Oh?
Mm. Daya niyang Faramis. Sakit.
Nangihigit.
Nangihila kasi eh.
Oh, nakakahila pa.
Daya.
Tangina, lamang yung ano, si Brands kay ano.
Ubusin mo, bugatin na yan.
Putang ng Faramis. Putang ina Faramis.
Nagloko ka din naman.
Nagloko kayo kanina, Zen? Naglo- Nagloko ka na, Zen?
Kaya nakapagising Zen? Ano oras ka naglalaro?
Game, kakalaro ko lang. Alas dos.
Nung dumating ako?
Oo, lamig naman.
Sino laro mo kanina?
Sila Miles.
Sila.
Si Miles, si James, si Pa.
Lamang na lamang sila sa early.
Nagsiselos tuloy si Lanzo.
Nakuha na kagad yung ulti ni ano.
Ba't di mo inaya si Lanzo kaysa si James lang inaya mo?
Wala, ito. Ko ata si Lancho kanina.
Hmm, kulit niya, gano'n, palag din na yun.
Ano to?
<laughs>
Ano nangyari dito, men?
Ano daw? Commercial.
Commercial break.
Ay, eto yung gamit nila. Galaxy ano. Gago. Ah.
Gamit ko dati Samsung, di ba boss? Pinahiram mo sa akin.
Oh. Kala ko S twenty-two.
Ang Galaxy pala. Baka maganda rin dun, boss D.
Gago, gamit ko dati yung ano, smooth din siya. Yung Samsung.
Ano yun? Ano, check ko nga. Ba't ayun yung gamit nila? Kala ko naka S twenty-two.
S twenty-six na nga pinaka-latest eh.
Iba, iba nga daw gamit nila, sabi ni Ibon, sa practice iba. Tapos yung main ano, iba ulit, nag-iba daw yung gamit nila.
Ay, iba pa sa practice, iba pa sa main stage.
Sabi ni Coach yan. Oo, sabi ni Coach Bon.
Hindi maganda yung ano na yun eh. Ano yun? thirty-three? Ano yung gamit nila?
Lahin ko to, boy. Babay ah. Yeah, poke mo lang.
fifty-three, fifty-three. Gamit lang fifty-three.
Ay, gago boy, patay yan, dalawa. Sige, hintayin ko mag-flicker. Eh, patay na yan, gago.
May anti...
Ah. Ah.
Ano, may scratch resistance din to, men. Okay din to.
Hindi, okay din to guys, yung Samsung na to.
Ay, gago! Wala pang ano. Walang dash.
Basta may scratch resistance.
Oh, ang ina mo.
Good shit.
Hindi walang dash yan.
Kaso may four hundred, four hundred five, four hundred five P P I lang, hindi yan kasing responsive ng Apple. Dapat yung S twenty-two pinagamit nila eh. Oo. Ma-, maninibago nga talaga dyan blacklist win.
Siguro, siguro S twenty-two yung gamit nila sa ano, sa practice. Tapos sa main event, ganyan,
O baka sa practice na S twenty-two na sila tapos biglang nag-ano.
ganyan pinagamit sa kanila sa ano.
Oo. Gago, ang bagal, di yan responsive tol. Hindi, pero lamang naman sila eh.
Oh, sobrang lamang nila.
Lamang nga sila, sobrang laki ng lamang nila oh. two K. Saan sila na-collapse dito? Hindi, pero guys, malaking ano factor yun, yung device. Pero, kala ko, yung high-end gamit nila eh. four hundred one P P I lang. Yun. Pero ah, basta scratch resistance, okay, hindi mag-ghost touch yan eh. Mal-, ma-, bihira lang mag-ghost touch yan eh.
Pa-four ka na, boy.
Hmm, putang ina! Ina ka, ha? Matilok ka ha? Naboga sa mukha.
Tara nga, tara nga, tara nga.
Yun ang put... Lamang, lamang gago. Di ako nakataya dito eh. <laughs> Buti na lang. two zero daw sila dito guys. Pucha na. Puta, ang ganda.
Sobrang ganda ng early nila talaga. Bugbog talaga.
Sobrang ganda na early min.
Ito marunong din kasi gumawa ng play yung Indo eh.
Ha?
Nung late game na, nakakagawa ng play.
Gagawa ng play. Lamang sila, min.
Kaya, kaya nakakabawi.
Ang laki, two K.
Oo nga.
five minutes.
Tsaka Kaja parang sila eh. Makagawa talaga play yan.
Anybody who is too, who doesn't want to back away from their first turret, and they have taken the first structure, the first objective, and with that, they will have a lot more on the map
Yung Melissa pa naman nakatayo lang.
Oo.
Naka-inspire.
to have a lot of
Nakataya, Spaghetti, masakit din yan eh. Pero, lamang na lamang sila, min.
The meta that we about the ultimate bonding experience where they group up as into the mid lane.
Ayun nga eh. Nakano lang yung momentum yata nila.
They start to just put in a lot of pressure so the team can actually have
Parang na ano yung momentum.
Sayang kung yung S twenty-two sana ginamit nila, mas okay eh.
four members grouping up.
Hindi yung A fifty-three.
Just dap it up in that
Baba P P I dun eh.
Luna Luna right now though,
Pero at least scratch resistance, ano, hindi nag-ghost touch yan.
that item damage when it comes to
Maninibago sila niyan sa hugis ng screen.
against uh-oh.
Tapos six point five inches lang yung screen.
Very good, but look at that. Pick potential over the
Puta, ang kati ni, o, ni ano, Edward!
Using so much damage with the Appraiser's Wrath, taking back a whole lot of H P and outplaying the situation.
Gagi si three K gold na yung lamang nila.
Completely around.
Hindi, kaya. Lamang sila eh. Kaya nilang ano to, gapangin sa lower. Fuck.
With no trades on the board, no turret, no kill so far. They put a trigger on that play with the objective to try and force the Philippines' hand, but instead the Philippines has all the answers. A tanky frontline, two tanky front frontlines in fact, and a lot of utility to ensure that Defender stays alive, and afterwards they can just chase and take Indonesia one
Men. Panalo na to. Paano sila natalo dito?
They go for the pressure, right Indonesians.
<coughs>
They have to try and make a huge play happen or a massive takeoff, but it's going to be very difficult because the positioning.
Gago, ubos yung ano, Indonesia.
Set up the positioning and the trigger instantly onto Psychots, picking him up.
Oh, di makakuha ng trade yung Indo. Oh.
That bottom side.
Hindi makakuha ng trade yung Indo, guys.
And two free kills in the process. It does feel like so far in this game, the Philippines are a step, maybe even two steps ahead of Team Indonesia. As Dream's gonna get knocked up. Imam look for the follow-up just to zone Indonesia away from the tier two as they look to start sieging down on every single turret.
Ay, si Wise pala yung ano.
Pedrin.
Fredrinn, kala ko si ano, Edward. Lapu-lapu pala siya. Hindi ko napansin yung lapu-lapu niya.
And look at what happens to them in a big fight. He gets taken out. The Cult Altar is so non-existent. The Philippines are able to just burst through it and go on with their day. Soriano right now with the Malefic Roar completed. That is a lot of penetration on top of the already insane amount of damage and burst that the Beaches can bring to the table.
This is what Philippines loves to do when they're ahead, right? They use the distraction that is Dapadap.
Dapat kunin palagi dito ni Haji yung ulti ng Faramis.
They use him as a distraction in the side lane solo, picking up a turret. Meanwhile,
Gag sila, lamang na lamang sila dito. Ang laki ng lamang, seven K.
play on the opposite side and use the conceal to catch the enemies off guard.
Binabantayan nila yung marksman, pinapataba nila yung marksman lang. Galing niya magpataba ng ano, Indonesia, eh, no?
Their research
<coughs> Ang galing niya magpataba Indonesia, pinapataba nila si Brands eh. Alam, alam, alam ng blacklist, alam ng blacklist.
Indonesia right now again.
Gago, nahila, tol.
Coming in, but it's all onto the frontliners.
Gago, may ulti ng Promise.
Burnt out. It's gonna be Psychots that jumps in.
Putang ina mo.
Soriano in the back lines, splitting Philippines in two. Imam now flickering out, getting safety.
Lord, nice.
That was for the Lord. It's a two for one in the end.
Di pa lalabas, Lord, mabuhay sila eh.
For a Lord take.
Okay lang.
Who's it worth for?
Mabuhay naman sila pagkalabas ng Lord. Puta, good shit.
Now, more than ever, on taking all those from Indonesia,
Okay na yun. Kaso namatay si Oheb eh.
Unfortunately, they lose their gold unit as well.
Pag lugi, pag lugi kasi ako yung ganyan eh, tapos nakapatay ka ng ano, dominating. Gago.
Ang baba nga ng gold ng Gusion, no? Kaya hindi panel. Tu patukay lamang ni Wise.
Absolutely decimated.
Pero masakit pa rin yan eh.
Is the fact that the kill, two kills that Indonesia picked up earlier.
Panalo na sila dito eh.
No bounty, there was no shutdown.
There. So even though they were able, Indonesia were able to find some kills, it was just normal
Hindi, tsaka nakaka-burst sila kasi may hatak ng Kaja pati Gusion eh, no?
And they get the Lord.
Talagang ano, insta-kill yun eh.
Shutdown. I would actually say on top But here, Taj might actually be caught.
Tapos may pagamis pang out. Okay din. Walang damage kay Y C, ano, yung Gusion. Kailangan talaga ng hatak Kaja muna eh. Panalo na, parang feeling ko, tat, paano kaya sila natalo dito?
Where Indonesia don't
Pitik-pitik.
Ay, tignan mo yung Yuzong, Boss D.
Napakapet, malu.
Yung Yuzong magdadala dito?
Oh, tignan mo yung Yuzong, ano? Tignan mo sa mapa.
Yung Yuzong ba magdadala dito?
Oh, tignan mo.
Indonesia, they're able to minimize their losses here, only losing that tier two in the mid lane for now. The Brands gonna be zoned away from that mid lane.
Gago. Gago ka? Gago ka?
Psychots with the Petrify is able to find two on the flanks. Psychots
Risky play din yun eh, no? Kasi pumesto sila ganun.
as his engage has started a war that Indonesia can in this game.
Hindi na, hindi, hindi na siya nag- nag-rest. Kahit wala siyang item, pre.
Petrify? Second Petrify first skill.
Sa may dragon.
Claw themselves back in this game.
Diyan na sila naka, ano, nakahiga yun.
Oh, third. Third yun ang Yuzong.
Dalawa, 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 dalawa.
Yung talon eh, no? Gago.
Gago ka.
Nakabawi ko si Brands ng gold.
Hindi nga, parang kaya to.
Unexpected, guys. Di, pero kitang-kita naman lamang yung blacklist. Baka pagka nakatapat nila to, ano, sa ano, finals.
Oo, oo naman nila yan.
O, tatalunin na nila.
Without having anything taken away.
Tatalunin na nila yan.
Now, Rashi, Indonesia, their main win condition.
Oh, shit.
We thought it would be Brands on that Melissa. We thought it was gonna be the Gusion uh, on the hands of Taz, but it's actually Psychots.
Sino yung unstoppable?
Man that has been doubted so many times by
Yun. Nakabayo. Ah, nice ah.
Albert. I mean, this man has had a very lackluster
Tangina, naging two K gold lead na lang.
uh, performance in the last season, actually, <laughs> rather. But here, knowing that
Wala nagawa yung Gusion ng ano eh. Indo eh. Display lang eh.
Si ano yan, si Ashtash yan eh. Oh.
Huli. Nice one.
Yung pa-panel, di ba yan yun? Kinuha niya yung panel eh, no?
Ayun yun oh. Gago! Ang kati ni Brands! Gago!
Onto the Lapu.
Hindi pa yun, hindi pa yun gumamit ng Inspire.
Hmm.
Mahal talaga yung Melissa pre, pag may item.
May followers pa kamo, pre. Nakatayo lang talaga yan.
Putang ina, hindi pa gumamit ng Inspire yun.
Grabe talaga ano yun, no?
Ganun kasakit. Gago ka. Papalagan na ganyan yan, tol.
Better. That's what they were waiting
Namo, hindi gumagamit ng Inspire, tol. Tang ina!
Soriano who's forced to flicker out, but Psychots jumps in.
Iba, naga, ga, gamit na kasi ni ano, Haji yung ulti niya, hindi makano ng promise.
Top it up, gonna be taken down.
Gago, ang kati ni Brands, tol.
That's another kill over to Indonesia, who were able to play with the death timers of Dreams really well, with them now respawning. They've taken back the lead if they actually can secure the Lord.
Dapat makuha ni Haji ulti ng Promise dito tapos sabayan nila sa Clash.
Able to Lord over Indonesia. They're not stopping just yet though.
Ma-ulti lang ni ano yan, ni Oheb.
From Indonesia, they back off.
Kaso replay na to guys eh.
Around as the Orange contested as well.
Talo sila eh.
So the Philippines are now on the back foot. And if we look at the composition, in a way, right, in the big team fights, there's a lot more D P S and utility available in the hands of the Indonesians. After that play, they go for the purple buff as well, and the Philippines have a huge problem on their hands.
Ito na to. Bili mo lang ito.
The Black Dragon form lasts for way too long.
Ito Leslie oh.
The Guiding Wind was used to try and buy some dist-, uh, make some distance, buy some more time, but that was not
Naiwan ko.
Ah, wait.
enough.
May batang naiwan, gago.
The Philippines must come up with a different solution, a different answer.
Putang. Yung nagdala yung dragon eh, no?
In the thirteenth minute of the game,
Mid na nga tayo, mid na nga tayo.
Yung, yung dragon nagdala guys.
now it's Philippines who have their backs against the wall with the Enhanced Lord marching in that top lane.
Kaya sa taas.
Nabibigla lang talaga sila.
Team Indonesia are gonna look to try to siege them down. Psychots once again with the Black Dragon form as Del Rosario tries his best to keep Psychots at bay.
Sige, lapit ka dito.
The damage comes through once again for the siege to take place, but that's
Gago, multi-atras na eh.
Ayun, nakapag-amis ulti na si ano, si Haji.
gonna be Johnson with the Bravest Fighter, but it's gonna be a from Indonesia.
Nakapag-amis ulti na si Haji. Hindi, hindi basta-basta makapasok ano dyan, Indonesia.
They found some
Pero puta, dikit na yung goal lamang na nga Indonesia eh.
every single tier two except for the bottom lane.
And look at how Psychots is playing around with
Bukas, sino kalaban nila?
the Black Dragon form, but he doesn't always use the Petrify.
O may laban pa sila mamaya?
Think about it, the Petrify is what makes these engages.
Malaysia ata kalaban nila eh, no?
These two heroes
Pag tinalo yung Indo- tinalo na Indonesia, Malaysia.
just be a lot more elusive. And as we talked about it earlier,
Nag-lead na to.
Kulit na ito, naka-shotgun kasi.
this is what they can chase around, act like they fight, and then back away.
Hindi sniper, naka-shotgun.
Tanga na, patay din ako.
Philippines need to identify the right adjust accordingly.
Gago, kita.
Gago, nag-lord pa eh.
And fight after the Black Dragon is down, want to just stall.
Walang flicker Leslie ah.
Nang rat-rat mo.
Kita.
Villaluna with that circling eagle over
Ayan dyan, boss D, napakalo.
Ulti, ulti, nice.
Cult Altar places
Gago yung dragon nasa likod talaga. Ay, napatay! Si Oheb!
Taken Beatrix. Soriano taken down.
Tingnan mo yung ano, Melissa. Hindi namamatay.
President Mister Still life stealing with his fire. Bro is massive. He is an absolute beast, and he wins the battle for Indonesia.
Yung Melissa yun. Tumayo lang.
It's a four zero trade.
Hey, Lord Kaizen. Oo, nakabayan na.
Indonesia with a comeback here with the tides turned completely.
Sige, kumuha ni Kaizen yun.
Only Villaluna left to defend.
Sa akin kabayan, sa akin.
With the mini wave crashing in. Villaluna gonna be brought back with a Shadow Stampede. Villaluna outside of the base, and Indonesia with the Divine Judgment onto Villaluna will go for the base to pick up the first game of the series.
Nag-dash sila. Nakabayan, gago. Okay, nagratrat na ako.
Oh.
Pucha na yan, guys. Pucha na yan.
Yung dragon, yung dragon nagdala, min.
Oh, Dragon uli yan, boss D.
Second game?
Oo, oh, Dragon uli sila.
Ah, kasi yun, dikit pa rin yung laban.
Parang ano, lamang yata yung Dragon eh.
Putya na yan. Panalo na sila sa game one eh. Hindi, hindi mo din masisi doon. Tama naman, pinoprotektahan na maayos si Oheb eh, no?
Hmm.
Talagang ano lang talaga, yung Dragon, min. Ang ganda ng play, ano niya, placement. Ang ganda ng placement, ang ganda ng positioning niya. Parang one step ahead yung Dragon eh. Ay yung Yu Zhong. Lakas guys, ganda. Ng laban. Hindi, kaya nila to. Bulin sa, sa ano, finals, di na kaya na ng blacklist yan. Alam na yung gagawin. Nabigla lang sila eh. May lason kasi Indonesia eh. Nagandaan eh. Oh my God. Yun guys. That is it. Yes!